Huli natin oh. Sikad sa patanang dalawang sima. Ah. Kikiluhin natin. May order sa ating labing-siyam kilos. Siguro maka labing-siyam kilos to. Dalawang sima. Nakaraan ay kuha natin isang sima lang. Ayan, dalawang sima na. Puno na yung isang planggana. Isang sima pa lang. Awas sa planggana mga kabady. Awas. Yan, titimbang na tayo. Huli natin oh. Sikad sa patanang dalawang sima. Ah. Kikiluhin natin. May order sa ating labing-siyam kilos. Siguro maka labing-siyam kilos to. Dalawang sima. Nakaraan ay kuha natin isang sima lang. Ayan, dalawang sima na. Puno na yung isang planggana. Isang sima pa lang. Awas sa planggana mga kabady. Awas. Yan, titimbang na tayo.